Guys, nandito na kami. Sa one hundred.
Salamat sa pag
Woo!
i-encourage, kuya.
Ayan na. Hala, hala. Hala. <laughs> Oh, nanigas na yung binti ko. Nasa one hundred step pa lang. Guys. Ayan. Ah. seven hundred. Nasa one hundred pa lang tayo. Whew. Oo, nakakapanlambot na. Paano pa naman bababa? Che. Whew. Picture tayo.
Hindi. Ito dito sa ano? Dito oh.
Kita. Ayan. Pagod.
Bago.
Oh. Wala ba tayong stretching? Ay, dapat ganito lang siguro. Tapos <laughs> bago makarating, ano, <laughs> wala, lubog na.
Sunrise na.
Ay.
Malayo pala talaga.
Guys, ay, is, oh, hindi ka pa ba nakakaakyat dito?
First time.
Ah, ayan.
Hi guys, it's my first time. Pero second time sa
Sa Coron.
hmm,
Ang pagod, guys.
sa live ako.
May signal ka? Whew. Stretching.
Ay, wag.
Dapat ganun lang dapat lakad natin. Go. Ayan, guys. Malayo-layo na kami pero wala pa pala sa two hundred. <laughs>
seven hundred steps. Nasa one hundred na kami. Yahoo!
Nakakapanlambot na. Woo! Ayun, che, dito. Ay ko.
Samahan niyo kaming halhalin.
Oh, guys. Grabe. Ayan na.
Hingalin. <laughs> At napagod.
Hingal na, hingal na. <laughs> Ah, ayan.
Para ma-witness ang sunset dito sa Coron, Palawan.
Woo! Ito ang tapyas, guys, ng Coron, Palawan.
Yung usapang four.
Yes! Woo! two hundred.
Ano oras na kami umalis? Mga five. Ano, five ano? Ah, <laughs> five thirty-five pala.
two hundred. Woo!
Umuna na kaming dalawa. Andun pa yung apat.
May five hundred pa. Woo! Sisiw.
Nasaan na? Naka, nakailan na tayo? two hundred? Oo. Ayun. Uh, naka two hundred na kami.
Sunset.
Uh, two hundred pa lang, ma'am. May, may two hundred pa.
Ang ganda, oh. Ayan. Check. Naka-live ka?
Yeah.
Kaya P M mo si ano. Si Son sabi manood ng live mo.
Kuya, P M mo da. Ay, P M mo da.
P M, P M mo. Kasi naka-online yung mga yun.
Kuya, nood ka na live ko, Kuya Jason. Shout out. Shout out, shout, shout out. Daddy. <laughs> two hundred plus na. O, see? O, sisiw. Sa kanila.
Buti pa sila guys, oh. Oh, tumatakbo pa. <laughs> Sana all.
Kapoy, Dad, kapoy.
Ayan. Whew. Oh. Whew. Whew. Ayan.
Ayan.
Ay, ang ganda.
May picture.
Picture. Picture. Hindi naman maano. Ooh. Maganda pagkakama. Ah.
Ah, may barangay hall pala dito.
Sinara sila ba yan? Hindi pa. Ay, hindi pa. <laughs>
Parang gusto ko nang bumaba. Sunrise na maabutan namin sa taas.
Ay, ang ganda, oh. Ang ganda. Ayan, guys. Oh, sana all. Sana all. <laughs> Nakakatakbo. <laughs> Ay, ay, sayang, hindi ko nakuhanan. <laughs> Uh, dapat makaabot kami ng ano, may liwanag pa dun sa tapyas. Ayun guys, oh. Nakikita niyo ko ron. Ayun, yun, sa, sa taas. Ayun. Ayan, dyan, dyan, dyan kami pupunta.
Pagod. Tabi-tabi po. Kasi ako guys, ano, malapit din ako sa ano, sa tabi-tabi po. <laughs> Huh. Rinig na rinig ata yung paghinga ko sa ano ah, sa video ko.
Naman.
Andiyan na sila, Son?
Hindi, sabi,
Ayun sila?
parang, parang wala.
Hindi, message kasi.
Eh, di message mo.
Naka-ano ako, wala akong ano, data. Wifi lang ako.
Sabi si Kuya, Jason.
Ay, tag mo. Yung J, tapos Son yun. J, Son.
J.
Whew. Wala pa sila. Ah. Oh, che, ah, malapit-lapit na tayo. Malapit-lapit na ba?
Malapit-lapit na malayo-layo.
<laughs> Ayan guys, oh, ayan, ayan pa. Pero at least dito hagdan.
Shucks!
Hindi na ano to.
Dapat before mag-six, hindi na tayo ito.
Kaya nga, para maka, makita natin yung view ng buong Palawan. Coron pala.
So easy on me, baby. Easy naman.
Ayan siya. Nakalay. Buti, may, buti may signal ka pa? May signal pa? Anong gamit mo dyan? Globe?
Yeah.
Ah, Globe. Malakas yung Globe dito, guys.
Hi, bestie. Hi, bestie. My bestie.
Guys, hi, hi, guys.
Ano pa yung bestie mo?
Whew.
Ano ba yung best mo?
Oh my gosh.
Sa baba.
Tara. Uy, nasa three hundred na tayo. Woo! At last, three hundred.
Update. <laughs>
Nasa three hundred na kami, guys. Pero siya, seven hundred.
four hundred pa.
Oh.
Malapit na. <laughs>
Ah. Ah, pagod. Ano? Oh.
Parang gusto ko nang bumalik.
Saglit lang, saglit. Oh. Pagod.
Alright. So,
Whew. Ay, guys, marami mga foreigner dito. Eh, buti pa sila para easy lang. Siguro kung araw-araw ka dito aakyat na, no?
walang pinuntahan mo.
Talagang mamamayat ka.
Hindi. Kumars! Hello, Kumars! Tara at umakyat na tayo.
Samahan nyo kaming magpakapagod.
Sama. Ayun pala yung pangit kong pamangkin. Wow.
O, saan?
<laughs> Sana oils. O, di ba?
Ah, si Tik pala yun! Ang galing mo naman! Ah, ikaw pala yan! Ah.
Ayun guys, oh, naabutan kami ni Che. Pamangkin namin.
Bestie!
Asan na sila?
Hulas na!
Hi ka naman.
Kapoy! Hapon,
Oh, pamangkin ka lang guys.
Alam, pangit ko.
lahat na!
Okay lang yan.
Mars, ising-isi ko sa'yo. Pag pumunta kayo dito, wag mo kaligtaan puntahan to.
Huh. Kompleto na sila. Si kuya mo nandiyan na rin.
Promise. Hindi ka na uulit. <laughs>
Ayan guys, ay kita nyo yung ano ko, ang pawis.
Malapit na.
Oh, papunta na sa mata. <laughs> Ayan na. Malayo pa. Tanaw na guys. Ay, asan na yung Coron? Ayan. Aray ko, mahapdi na sa mata. Nahulog na sa mata ko yung pawis ko.
Asan na yung dalawa senior citizen?
Huh.
Feeling ko mga seven sila makakaakyat.
Paano yung usapan alas kwatro? Ayun, mga tulog pa. <laughs> Ayan.
Ha? May Jollibee ba sa taas?
Picture muna. Buti pala umuna na kami. Kasi guys, ano, hinatid kami ng motor, ng pamangkin ko isa. Dala, uh, tatlo-tatlo <laughs> kami.
Walang Pasko, Mars. Carry na to.
Huh. Ikot tayo guys, <laughs> gabi. Pagod. Pero, masaya Diyos ko. Malubog na. Malubog na yung araw.
Ingay na to.
Madilim na.
Sunrise.
Ayan. Wala pa rin sila. Ayan, oh. Ayan guys, oh. Ayan. Ah. Ganda.
Ayan. Ayan, hindi yan. Hindi yan yun. Sabi oh.
Ayan. Uy, nasa four hundred na pala kami, oh. Ah, four hundred na guys. four hundred na. four hundred. I'm tired. Whew. Uy. Diyos ko, mukhang gabi na tayo. Makakarating dun, ah. Tigil-tigil muna. Pagod. Sakit. Sakit sa mata. Ah. Ayan. Hmm.
Ayan. Ayan guys, oh. Whew. Pagod. Whew. Paano kayong pagpababa nito? <laughs> Kailangan ng akay. Tungkod. Ayan guys, oh. Talo na namin talaga yung ano. Kaya to, kaya. Walang bibitaw. <laughs> Kayang-kaya yan.
Hindi na ako magpalit ng profile.
Uh, teka lang. Tahan mo na ulit. Ay guys, nako. Abutan natin kami ng gabi. Malamang gabi na ang kami makakababa dito. Kasi yung isa, dalawa, tatlo. Tatlo namin kasama nandun pa sa baba. Ayan. Oops, five hundred na guys. Ayan na. <laughs> Nasa five hundred na kami. Siya, naka five hundred na tayo sila kaya kumusta? <laughs> Ayan guys. Oh. Ayan. Ayan guys, ano. Ayun, five hundred na. Ayun, sa kapatid ko na naka-white. five hundred na. Ah. Yes! five hundred steps. Whew. Ayan na. Ayan na guys. Oh. Ayan na. Oh. five hundred. Ayan. Ang ganda talaga dito guys. Sa Tapyas kasi kitang-kita ang view. Ang Coron. Ano. Ayan. Lalo na pag nasa taas guys, mas maganda. fifteen minutes. Oh. Yung iba nagbababa na kami, paakyat pa lang.
It's over there.
Tigil muna guys. Pakalma. Ayan. Ayan. Ayan na sila guys. So, nagbababa na. Kami paakyat pala. Pero mga kasama namin wala pa. Sa baba pa rin.
Is it album that? Yeah.
Pagod. Ayan na sila guys. Pababa na sila. Kami paakyat pa lang. <laughs> Ayan, malapit na. fifteen seconds yun. sixteen. Ang pagod. Grabe guys, ang pagod. Sobra. Pag hindi sanay umakyat. <laughs> Lalo't ano, wala na exercise. Sumabak dito. Seven, uh, seven hundred twenty steps. Ayan. Pagod. Kailangan ko na uminom ng tubig. Ayan guys. Oh. Ayan, oh, halos kita na yung ano. Bumaba. Ay, view. Tubig. <laughs> Palpitate na yun. Ay, six hundred na. Ayan. Ayan na guys, six hundred na. <sighs> Upo muna guys. Grabe ang pawis. Ayan guys. Oh. Ayan, kita na. Ayun oh.
Konti lang.
Oh, grabe. Oh. Kana. Wala pa sila. <sighs> Wala pa sila. Yung mga kasama namin guys, wala pa rin. <laughs> Hindi pa rin namin natatanaw. <laughs>
One. Six hundred.
Yun, six hundred! <laughs> six hundred. Ayan, six hundred. <laughs> Yes. Oh my gosh. Whew. Ang dami mga foreigner. <laughs> Karamihan. Ang daming ano ngayon dito guys. Mga foreigner. Kahit hindi dito, sobrang dami. Ang pagod. Kumain, malapit na, malapit na. Whew.
Move from here, probably, maybe.
Malapit na. Malapit na guys. Tumitingin yung bata. Ayan, guys. Malapit na. Ayan guys. Check, konti na lang. Woo, konti na lang guys. Ayan na. Ayan na. Oo, abot na namin. Ay, grabe. Ayan na. Whew. Ilang minutes? nineteen. nineteen. Kaya natin twenty. Oh. Oh lala. <laughs> Woo. Mga kasama natin wala pa rin. Ano ba yun? Tumuloy o tumuloy o tuloy? <laughs> Whew. Grabe. Ang pawis. Tapos mamaya guys, pupunta kami ng Maquinit para ma-relax yung katawan. <laughs> Mag-swimming kami sa Maquinit mamaya guys. Whew. Ayan na guys. Ayan na. Ayan na. Ayan. Ayan. Whew. Grabe. Hindi ko akalain na maaakit ko to. Dati naman nakaakyat na ako dito guys. Pero bata pa ko nun. Grabe, sobrang pagod. Uh, konti na lang. Konti na lang guys. Oh, diba pwede dito nakaano tingnan nyo? <laughs> Ang outfit. Ayan guys. Oh, basta. Ah. Ah. Yes! seven hundred. See guys. Ah, seven hundred. Ayun. seven hundred. Ah. Ayan. Sayang kung maaga-aga pang kita sana yun. Pero kita naman. Oh, seven hundred.
Guys, nandito na. Wala pa rin yung kasama namin, guys. Um, wala pa talaga. Hindi pa sila.
آه اسمه هدي اللي ما
Whew. At last, nandito na ako, guys. Abot ka na. Seven. Seven. Um, seven twenty. Guys.
Mundo'y magiging kapag
Ah, may music pala dito, guys. Ito na. Ito na ang Mount Tapyas.
mag-alala, nahihirapan ka.
Ayan na, guys. Ayan, guys. Nandito na. Nandito na kami, guys. Sa Tapyas.
Halika na,
May kumakanta, guys.
sumama ka, pagmasdan ang mga tala.
Ayan. Ayun. Dati walang ganyan dito eh. Ayan, guys. Whew.
Mm-hmm. Aking
Mount Tapyas.
sinta, ikaw ng tahanan ay mundo.
Woo! Ayan, guys, Mount Tapyas.
Goodbye guys, thank you so much.
Guys, magpe-picture muna kami. Thanks for watching.
Kasi ba nakakarating kita?
Ayan.
Mananatili na sa piling.